Nagliyab sa gitna ng kalsada ang isang tricycle sa Bato, Catanduanes. Base po sa investigasyon, nagpakarga ang tricycle ng gasolina na ibinibenta lang sa bangketa. Wala raw overflow hose ang karburador ng motorsiklo kung saan tumatagas ang sobrang gasolina ng sasakyan. Kaya't nagkaroon po ng pagsabog ang tricycle nang subukang paandarin ng driver. Naapula rin po kalaunan ng apoy pero natupok ang tricycle na ginagamit daw ng may-ari sa pangangalakal ng basura. Wala namang nasaktan sa sunog.
Ito ang GMA Regional TV News.
Oras na para sa maiinit na balita ng GMA Regional TV mula sa Visayas at Mindanao. Kasama si Cecil Quibod Castro. Cecil?
Salamat, Raffy! Aabot sa 1 milyong pisong halaga ng ari-arian ang napinsala matapos masunog ang 14 na bahay sa Butuan, Agusan del Norte. Patay naman sa pamamaril ang isang lalaki sa Bacolod City. Ang maiinit na balita hatid ni Kim Salinas ng GMA Regional TV.
Duguan at may tama ng baril sa ulo nang matagpuan ang isang lalaki sa Bacolod City. Ang biktima, bumili pa raw ng buko juice bago ang insidente.
Niya sa akon, niya nay, way sa nagbakal kundi mautang. <laughs> Yung ko, sige, okay, basta tagaan mo lang ko sa sweldo mo. Ginduhol ko sa iya, sumulod ko dayon, tiari pa lang ko diyo, lumupok na, singko ay nano na man. Ning nagwa ko dayon, gahaplak na to sa.
Ayon sa investigasyon, sakay ng motorsiklo ang sospek na nagpark malapit sa biktima. May kinausap din daw siya sa cellphone bago barilin ang biktima.
Daw professional siya kay considering isa ka lupok lakat sa dayon kay siguro yan ang matumba gid ang kuan. Personal ni work related but hindi sa trabaho ya dira sa kundi sa mga previous yang trabaho.
Naulila ng biktima ang live-in partner niya at sanggol na anak.
Kung sino ka man, karma na lang ang bahala sa imo. Kabalo kami nga budlay subong pangitaw ng hustisya. Sir, ya buot-buot na yang bana ko, sir. Wala na yan nang mag-inom na siya, sir, ya. Nang diretso tulog na sa sir, sigarilyo, inom lang. Wala na siya ga-drugs.
Nananatiling at large ang sospek sa pagsaksak sa isang lalaki sa Barangay Bariga, Banate, Iloilo. Ang sospek, kaibigan daw mismo ng biktima. Ayon sa investigasyon ng pulisya, galing sa inuman ang dalawa. Nang pauwi na, inakbayan ng sospek ang biktima at saka sinaksak. Nagtangka pang tumakbo ang biktima ngunit hinabol siya ng sospek. Aabot sa 20 saksak ang natamo ng biktima. Ayon sa pulisya, wala namang alitan ng dalawa, kaya posibleng kalasingan ang dahilan ng krimen.
Already coordinated po doon sa Anilao Police Station, at the same time po sa mga barangay official kung saan nakatira yung suspect. Kaso po yung during the hot pursuit operation natin, pag-abot po ng personnel natin doon, wala na po siya.
Tinupok ng apoy ang 14 na bahay sa barangay Doongan sa Butuan, Agusan del Norte. Mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang mga bahay. May nakatambak ding mga papel at karton sa paligid dahil malapit lang ito sa dating dump site ng lungsod. Kasama din sa natupok ang isang nakaparadang kotse sa lugar. Tinatayang aabot sa ₱1 milyong ang halaga ng pinsala ng sunog. Ayon sa kapitan ng barangay, may impormasyong nakarating sa kanya na dahil umano sa Octopus Connection kaya nagkasunog. Ang hinala naman ng mga residente, may isang batang naglaro ng posporo.
Gawas naman daw nga, "Mami, kanang sunog daw, wala dako na kay tayo." Nakusog man ang hangin diri padulong. Munang kalat din kay mga karton man.
Inaalam pa ng mga bombero ang totoong sanhi ng sunog. Kim Salinas ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Bistado sa buy-bust operation ang 22 anyos na babae na nagbebenta umano ng iligal na droga sa Iloilo City. Nakuha sa kanya at dalawa pang kasama ang mahigit 1.7 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Anak daw ang babae ng isa sa mga pinakakilalang drug personality sa lungsod. Una nang naaresto ang tiyuhin ng babae sa isa pang buy-bust operation kung saan mahigit 3 milyong piso ang halaga ng nakumpiskang shabu umano. Ayon sa Iloilo City Drug Enforcement Unit, galing sa New Bilibid Prison ang supply ng iligal na droga ng pamilya. Walang pahayag ang babae habang umamin daw sa pulisya ang tiyuhin niya na sangkot siya sa iligal na droga.
Overload sa kilig ang hatid nina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa mall tour ng pelikulang Hello, Love Again. Jam-packed ang fans sa naki-Hello Again sa Dasmariñas, Cavite. Nagtilian ang fans sa special performance ni Alden at Kathryn sa OST ng pelikula. Hindi rin mahulog ang karayom ang fans na dumagsa sa tour stop sa Bacoor. Happy nga raw sina Alden at Kathryn na maganda na agad ang reception ng viewers kahit sa trailer pa lang na milyon-milyon na ang views.
Sobrang saya po namin kasi at least kahit papano trailer pa lang nakita na namin yung anticipation nila and how excited they are to see the love story again ni Joy and Ethan.
Hanggang ngayon, ang daming nagre-repost about it. Thank you sa lahat na nag-share and sa lahat na nagbigay ng ilang minuto ng oras nila to watch the trailer.
Sumentro po sa kahalagahan ng Science, Technology, Engineering, Arts and Mathematics o STEAM program ang event na inorganisa po ng First Eduspec Rex Education at Eduspec Private Limited. Ayon po sa Associate Dean ng Faculty of Science, Technology and Mathematics ng Philippine Normal University na si Dr. Alphonse Jason Pelgon, ay mahalaga ang papel ng teknolohiya at digitalization sa larangan po ng STEAM education dahil nahuhubog nito ang skills ng mga mag-aaral na magagamit sa kanilang kinabukasan. Sa event, may mga kinikilala rin po para sa kanilang kontribusyon sa transformative education sa mga nagdaang taon. Tumanggap po ng Kaagapay sa Edukasyon Award ang GMA Network sa pamamagitan ng GMA Regional TV and Synergy. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.